Hello 18s! Welcome back to my channel. Good news muna tayo. Fresh news. Ang pagbabalik di umano ng Mahalima ay stronger than ever. Kaya naman trending po sila sa buong Pilipinas. Number 2. Trending po yan. Congratulations. At ito rin, sumabay din ang 18s natin. Stronger than ever. Number 13 din trending. Ang 18s ang sumusuporta at walang sawang nagbibigay ng inspiration sa SB19 na sila ang tanging taga-suporta at tumatangkilik sa ating Mahalima at number 2, stronger than ever ang Mahalima, samantalang ang 18s natin, stronger than ever, number 13. Kaya congratulations.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.